Sasabihin ko na, ang kabit po, ang pangalan ng kabit ay walang iba. Ready na kayo ha? Ready na kayo?
Mm.
Ang pangalan ng kabit po ay, isang beses ko lang sasabihin to para tapos na, okay?
Yun. Mhm. Sige, sige.
Yeah. Ah, salamat kay, yeah, ano daw, Senator Andres, Senator Andres Jose.
Okay na.
Yan, yan kasi yung pangalan ko eh, Andres Jose.
Mhm.
Ang pangalan ko, Andres Jose, kaya Anjo.
Mhm.
Ah, Andres Bonifacio at Jose Rizal.
Mhm.
Yan.
Yun.
Ah, ito na at ah, sasabihin ko na, ang kabit po, ang pangalan ng kabit ay walang iba. Ready na kayo ha? Ready na kayo?
Mhm.
Ang pangalan ng kabit po ay Mitch.
Mitch ano?
Ah, Mitch.
Mitch lang. Mm.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, tatlo yun.
Oo nga pala.
Ah, yung isa, yung isa Mitch.
Ito pa yung dalawa. Mm.
Yung isa Pukisam.
Walang iya. Ah, balita yan sa T V.
<laughs> O, teka, may isa pa, may pangatlo pa. Yung, yung, yung pangatlong kabit, ang pangalan po eh, tago na lang natin siya na ano, tago na lang natin siya sa pangalan Single Mom.
Hindi yun. Hindi naman kayo.
Ayan. Na, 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 natawa ako kanina dun sa ano eh. Sabi ko eh, nag-usap kami ni Bossing, ceasefire muna, pero natawa ako dun sa ano eh.
Hindi mo nag-isang libo no.
Oh. one point one kamo.
Oo eh.
Natawa ako dun sa ano, dun sa pahayag ni Tito Sen.
Mm.
Eh sabi, eh, ano daw, ah, wag niyo pakinggan yan si Anjo, nagpapasikat lang. <laughs>
Mm. Mhm.
Ah, Tito Sen, hello, kumusta po? Opo, nagpapasikat lang po ako, papapansin. <laughs>